Nakausap ko na ang election lawyer natin. Pwede na raw natin umpisahan ang recall sa pamamagitan ng pagkalap ng mga pirma ng mga tao.
Kailangan natin ng pirma ng 25% of all registered voters. At para mapabilis, kailangan natin bayaran ang bawat pirma ng bawat botante.
Bayad? Magkano bang kailangan niyo? Dadala ko.
Lucia, cash ha? Alam mo naman, hindi na tumatanggap ng cheque ang mga kapartido natin mula nang sumabog yan tungkol sa farm equipment scam.
Kailan ba nagbigay ng cheque ang mga Ilustre? Cash lang inibigay ko.
Good.
Pag nakakalap tayo ng mga pirma, ibibigay natin ito sa COMELEC. Titingnan nila kung 25% nga ng lahat ng mga registered voters sa probinsya ang nakapirma.
Malaking pera ang ilalabas ko this time. Siguraduhin niyo lang mananalo kami.
Ano to? May pera na ako.
Ano nga ba to?
Ay naku, mabibili ko na rin ang gusto kong bibilhin sa palengke.
Ah,
Tama ako rin. Tara, tara, punta tayo sa palengke.
ano itong pila? Ay, excuse me, miss, ano po yan?
Ewan ko, kapag pumirma ka, may 100 ka na.
Ay, pumipirma kayo, hindi nyo alam kung para saan?
Malay ko, may pera eh, kaya pumirma ako.
Ay, ganon. Ay, excuse me, pwede bang makita itong pinapapirmahan ninyo?
Ikaw yung kapatid ni Governor, di ba?
Ako nga, oo. Ano ito, nanunuhol kayo para pumirma sila?
Kusa silang pumipirma, hindi kami nanunuhol.
Eh, sandali, petition ito ah. Para mapatanggal sa pwesto si Governor Elena? Hindi patas ito, miss. Irereklamo ko kayo.
Kala mo kung sino to? Naging gobernador lang kapatid, eh nagmamalaki na. Bakit? Ano pinagmamalaki mo? Ang gobernadora mong yaya? At ikaw, katulong ka lang, di ba?
Ano sabi mo?
Ang sabi ko, anong pinagmamalaki mo? Eh katulong ka lang naman.
Ah, ganon! Ha? Halika nga rito! Halika nga rito! Anong katulong ang pinagsasabi mo? Ha? Ha? Bakit kayo nanunuhol? Bakit kayo nanunuhol? Ha?
Aray, ate. Ano, aray, umurong ka nga dito ng konti. Halika, halika. Kahit binastos ka, hindi ka dapat nakipag-away.
Pinigilan mo sana.
Ate, nagpigil ako. Kahit ano mo pa sa kanya. Kaya lang nang babastos eh. Hindi baling ako lang ang babastusin niya. Kaso pati ikaw binastos. Hindi naman pwede yon.
Pacita, nasa politika na tayo. Hindi dapat balat sibuyas ang mga taong gobyerno.
Hindi naman ako balat sibuyas. Okay na, ate. Ipinaglalaban ko lang ang alam kong tama. Ate, meron silang petisyon para mapatanggal ka sa posisyon mo. O okay lang yon. Pero yung manunuhol sila, hindi naman patas yung labanan na ganyan, di ba?
Ma'am, nagsisimula na po ang recall proceedings. Kapag nakakuha po sila ng sapat na pirma, magkakaroon po ng panibagong eleksyon.
At dahil namimigay sila ng pera, ate, hindi sila mahihirapang kumuha ng pirma.
Ma'am, ano ang gagawin natin?
Gusto nila akong tanggalin sa pwesto kahit wala akong kasalanan. Sila ang tatanggalin ko sa pwesto gamit ang ebidensyang bigay sa akin.